Ayan, may gagawin ako rito ano, layout para sa full sublimation na polo shirt, pero ano siya, Chinese collar ang ilalagay. Instead of regular na collar, Chinese collar siya, yung mas manipis lang ng konti. Ang problema ko ito, ayan oh. Yung logo kasi, hindi yan yung logo. Sample ko lang para na mapakita yung visual representation ng uh, layout natin. Ang problema ko, yung logo nila sobrang labo. Ayan oh. <laughs> Medyo malinaw pa nga siya tignan pag dito sa camera ng cellphone ko, pero ang labo na rin niya talaga. Ano, kita mo yung dito. Ayan oh. Super pixelated na yung layout. Ayan. So wala akong ibang choice kundi i-relayout ko itong logo na to para mapalabas ko yung magandang quality niya pag pinrint. Pag ito kasi nilagay natin doon sa layout natin dito, pag nilagay natin yan dyan, sobrang labo na itong pangit talaga. Doon mo makikita yung pangit na quality ng printout. Kaya yon, sa ibang mga nag uh, full sublimation, no, yung mga wala nang pakialam when it comes to quality, basta maibigay na lang. Dahil ko nakikita ang ganoon, pag nagbigay sa kanila ng logo na ganito, wala nang pakialam. Kung ano yung binigay na logo na soft copy, eh, yung ilalagay nila sa kanilang uh, layout. Then after nun, print na kagad. So, ang pangit ng output. Ako, hindi ko matiis yung ganun kasi pag ganyan, ganun yung kakalabasan, parang sobrang pangit. Alam mo yun, yung feeling na basta ang pangit eh. Ayoko nang ganun yung quality. So, wala akong choice kundi i-re-layout ko ito. Gagawin ko siyang bago ulit. Yan. Para pag nilagay natin dito, pag nailapat natin dito sa ating layout, solid, maganda yung ano quality. Hindi bara-bara. Yan. I-layout ko lang muna siya. Ayan, ito yung kanilang ano, ito yung kanilang logo kanina na sobrang labo talaga. Nire-layout natin siya, inayos natin. Ayan. Diba, ang ganda na. Inayos lang natin. Meron pa silang isang logo na medyo mas malinaw, na meron details sa ganito, kaya dinagdagan ko siya. Ayan, malinaw na siya. So, ready na siya para ilagay natin dito. All goods na. Ayan. Pinakita ko sana, ipapakita ko sana kung paano ko siya ni-layout kasi hindi nag-record yung screen recorder ng P C. Pero ayan, na-relayout na natin siya. Ito yan, oh. Makita mo rito may nakalagay na relayout. Tapos ito yung ating yung ginawa. Ayan, dami oh. Ayan. Ganito yung dapat gagawin ng mga nagsasublimation. Kailangan relayout nyo para maganda yung output. Pag hindi kasi inare-layout, ito mo yun, oh, parang may mga lagari. Sobrang labo. So yun. Pwede ko siya ituloy sa pagla-layout para sa full sublimation.